Hello guys, good day ulit sa ating lahat. Lalo na sa mga ka-reels natin dyan. Ayun guys. And for today's video guys, gagawa na naman tayo ng isang reaction video doon sa napanood ko. Hindi ko alam kung sa TikTok or sa Facebook, nakalimutan ko na guys. Bali, matagal na kasi ako sa probinsya. Then, nagtatanim din kami ng talong. Then, hindi ko alam na may ganito palang sistema ng pagtatanim. Yung talagang hitik na hitik talaga yung bunga guys. So, hindi ko rin maisip kung na dapat pala napanood ko to nung araw para siguro kung nasunod namin tong ganitong proseso ng pagtatanim, eh baka mayaman na ako ngayon. So, hindi na natin patatagalin guys. Panoorin natin. Eto guys. Ayan. So, ginupit. Linagyan ng toothpaste. Tapos, kulay green. Hindi ko alam yung kulay green. Cobra siguro yan na kulay green. Then, 29 days later. Ayan guys, nagkaugat na. So, pwede palang ganyan. Astig ah. Then, linipat niya uli guys. Ayan, linipat niya uli doon sa ano. Tapos, kailangan pa pala may soft drinks. Ma-diabetes naman tong talong. So, ayan guys, napakaraming talong oh. So, ganun lang pala ang procedure. Procedure o sistema ng pagtatanim nila nung ano, talong. Sana naisip ko yan. Sana napanood ko yan nung mga araw. Di sana ngayon, mayaman na ako. <laughs> So, yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Guys, palike naman and share ng aking video sa mga na makakanood dyan. Yun lamang. Maraming salamat. Peace!